Ang mga supot na takot magpatuli or natatakot sa mga doktor. Ano ba naman yan? Napakalaking duwag. Bawal yan sa teritoryo ko. Bawal ang supot dito. Bawal ang supot dito. Ang takot sila sa mga doktor at sa mga nagpukpok na ng titi. Ayaw nilang mabawasan ang balot sa titi. Kaya sila'y mga duwag. Bawal ang supot dito. Bawal ang supot dito. Kunwaring lalaki, bading naman takot sila sa tulilay. Halong berde ang kanilang dugo. Ibig sabihin, may pagkabading nga lahat sila. Bawal ang supot dito. Everybody, bawal ang supot dito. Bawal ang supot dito. Bawal ang supot dito.